So good morning everyone. Habang hindi pa tayo naliligo, magkabit na tayo ng sleeve ng four J X one natin na trooper yun. Ito guys, magandang umaga sa lahat, four J X one na trooper. Humalo yung uh, balat sa tinalupan. Yun. So, manood tayo guys. Okay, alright. four J X one trooper. Yan. I want to show you clearly the holes. Yeah, do you see that? Those holes are boring. Yeah. Okay. You should clean that one surface. Okay. So that's it for now. Bye-bye. So, to protect the o-ring, huwag kalimutan, lagyan ng grasa. And then sa baba, lagyan ng sealant para sigurado sa mga matatapang dyan. Sa, sa mga matatapang dyan, ulitin ko, nawala yung boses ko. Sa mga matatapang, kung gusto nyo, huwag na kayo maglagay ng gasket oil dito sa baba. Pero kung medyo natatakot kayo, may gusto manigurado, lagyan nyo. Ayos lang yan, walang problema. Basta siguraduhin nyo lang yung lapat is ganun pa rin sa original, okay? Bye! So yun guys, naikabit na namin yung mga injector sleeve yan, oh. Yan, siguraduhin nyo guys na yung butas na yan nakatapat doon mismo sa butas ng ating cylinder head para sa dinadaanan ng fuel. Yan. Yun ang tip guys, para mas power. So ayun guys, sa pagpapatuloy as we go along and continue this morning sa trabaho natin. So ikakabit na natin yung injector after ng pagkabit ng ating injector sleeve. Siguraduhin, palitan ng mga washer. Yan. Palitan natin ng bago. Ito yung part number niya, mga sir. Yan. Kung sakasakali kayo ay magpapalit ng uh, injector washer, ito yung part number guys. Yun, napakarami ko ng libre para sa inyo guys. Kasi ako ay matanda na, gusto ko na rin huminto sa trabaho. Kayo naman ang susunod. Ito pala si Nong Johnny Rodriguez Claverio, taga La Carlota. Si Nong Rodrigo Olilang Alisen, galing sa sa saan nga lugar natin, Nong?
Murcia.
Sa Murcia. Okay, andyan si Sir, yung may-ari, nanonood. Sir, magandang umaga. So guys, yan na, ready to install na yung ating uh, ano? Ready to install na yung ating injector. Uh, hindi na natin ginalaw yung injector kasi humalo lang naman yung balat sa tinalupan, kaya no need na galawin yung injector. Maganda yung andar niya eh.
So ayun guys, si Nong Johnny na ang bahala sa paglilinis ng dulo ng ating uh, injector. Yan. Simple lang para hindi na masyadong matrabaho at mabilis. Kasi marami pa tayong pupuntahan ngayong araw. Uh, mamadali na natin to. Ayun. Grasa lang ilalagay natin dito. Pero kung medyo na tatakot kayo at ayaw nyo ng back job, kasi kami gusto namin back job palagi. Kaya grasa na lang ilalagay namin with matching balahibo ng aso. Yan. Ayun. So okay na yan. Pwede na yan. Tapos kung naniguro ka, pwede rin to. Lagyan mo ng grasa. Yan. Ah, kaso ano yan. Konti lang para hindi siya humalo sa diesel. Pampadulas lang naman yan during installation ng ating o-ring uh, injector para maprotektahan yung ating o-ring. Yun. Para malayo sa pagkapunit ang o-ring natin. Yan. Grasa lang. So as you can see, may balahibo palang pusa yan, no? Aso or pusa. Yan. So yan guys, ready to salpak na si Nong Johnny. Nong Johnny in the house nga pala after na mag-retire sa J L B. Doon sa may bandang Alihis. Dati siyang doon naninirahan. Yun guys. Yan. Ito yung socket. So siyempre yung solenoid na socket dito mo rin itapat. Solenoid ng injector pala. Ayan. With matching pasmo-pasmo guys. Nong Johnny here. Uh, very very cautious of installing, upon installing these injectors and oil rail. Very, very cautious. So guys, yun. That's it. Pansit. Okay, it is an honor for Nong Johnny to install this. Okay. O, double check sa mga ano dyan, mga tinamahan mo dyan, baka may sumasagi, ayaw pumasok, ganun. So guys, ay baba ko muna yung telepono guys para matulungan ko si Nong Johnny. Sir, baka pwede niyong hawakan at patuloy yung ating video. Okay. Okay, yung kahoy natin. So guys, no, huwag niyo ipilit kung talagang matigas. Yun yung motto natin. So ayun, ayaw niyang pumasok. So iangat natin ulit. Maybe we need to balance or <clears throat> talagang
Ayan.
siguruhin na pantay yung pagkasalpak. Oh, ayaw niyo talaga. So tingnan natin kung ayaw, kabutin mo. Huwag mo pilitin. Huwag mo pigilan.
Ito yung nasa dagdag.
Lang, ah, naglago ako ka.
Nasa ang
Kaya pala, kaya pala, ano niya.
Nasa.
Sabaw ha.
So, yung screwdriver natin. Baka magtaka kayo kung pinilit nyo na ikabit, maaari siyang mag-wild at mausok ng sobrang puti dahil sa hindi maganda yung pagka-setting ng ating washer. Yeah, yeah, yun. Mahalagang bagay yung papel na ginagampanan ng washer dito. Hindi basta-basta washer lang yan. Mahalaga ang papel nyo dyan.
Okay. Let.
Okay. Yun. Salpak. Yun. So guys, pag ganyan ang mga status, kumuha ka na ng allen.
Tsaka na garo oring. Oring. Hmm.
Kunin mo yung allen natin doon sa likod na singko.
Oh. Oh, ngalan to tayo, libo tayo.
Allen singko. Diyan sa likod.
Ay.
Kasi pag ganyan na ayaw niya, meron kang mga steps na kailangan gawin. So, tulungan ko na si Nong Rodrigo na hanapin yung ating allen. Para mabilis.
Ang cooler na muna.
Hmm.
Ang cooler na muna.
Nakulor.
Hmm.
Tahom gani. Ikaw doon ka tay?
Hmm.
Tahom ko.
Eh, nagtubol ito una. Eh, paano ang manugubra, way man cooler. Ah.
Hmm.
Lawan sa pangita.
Ano kaya ko bro? Maduso siya ba? Bika sa loob mo?
Oo, oh, duso sa bisa.
Di magabot mo sa dayon?
Oo, oh, oh.
Hmm. Kaya,
Mulye niyo. Niyo, mulye niyo.
nang style mo.
Yan eh, bolt, bolt man isang kuan. Cylinder head.
Sudlam sa spring pa rin sa gawa.
Hmm. Pagsulod niya na. <clears throat>
Dito grasa.
Uh, sulod yo. Sulod yo sa tulog sila.
Damo damo na mo mo.
Hmm. Hmm. Nagcinta na gani no? Nagcinta na gani. Hindi aran ta kita to lagi na. Kadto siya.
Ah.
Kadto siya. Nang una niya muro nga luglak na bro, pwede pilak na. <laughs> Hindi ko mukha. <laughs> Hindi.
Nagabukaw?
Sulit tayo kay kay ang isa ka bag nahimo lang treinta pila to, treinta treinta y cuatro.
Ah. Wadi, gusto sulit eh.
Cuarenta y cuatro.
treinta y cuatro.
Ako na cinta na.
Cinta yo.
Oo. Sulit na na ya. Siya boy mo na hindi na mukha.
Hindi, uh,
Grabe mo ninyo ko ba?
hindi kay pormiro po mo.
Cinta na sa.
Hmm. Kaya ito ang machine ka, kuan mo, ga palyar-palyar, hindi mo mo hulbot kung masubrang kadasok.
Hmm.
Hindi mag-release.
Di, kung mo na siya, hindi may may vibrator ako.
Araw ko vibrate.
Ito yung vibrator, sige, kagisod mo na siya. Huwag mo na na pa pa.
Hmm. Kaya pormiro damo kuan, damo ano ni, damo tuktok.
Ah, ito, ano ba mo gina sa?
Ori baba. Dugay way mosar mga lima ka tuig.
Saan mo na siya? Do, ah, do, biryani mo masaya, yung single.
Dubol.
Ah, ito mo nasi ka mako, bubulon to mo. Dua aja babaw.
Dalom.
Ah, dal ah, dalam ko, oo, dalam.
Dalom.
Naog siya. Parang timpla ko na mo.
Agalubrak mo.
Oo. Ilan ba siya de?
Ang
Bilog.
Disais.
pag-size.
Size ang bilog?
Disais.
Ha?
Ah, di size?
Disisais.
Gusto po gambar ko size sa mo fourteen mo.
Di size, Bob?
fourteen, fifteen sa mo.
Barato, blocks mo.
Sa mo
Perti ka
Sa inyo,
Carlota.
barato.
sa inyo.
Carlota.
Ah, nakaluta ka. Kaya kilala damo ko kilala mga lisin dahil, no?
Sa Genesis, sa Genesis diya gani tag twenty ha.
Si Paul, pare Paul, alam na.
Kurinti, ah, kung ginapay ko na.
Pare Paul? Hmm. Pugay. Eh, lali pa salde.
Oh, salve.
Hmm. Alam ko doon yung tsura mo, lisingit.
<laughs> Oh, tiyo gini.
Eh, Pusoy, kilala mo gali. Ano mas Pusoy, Ubutod? Ah, tiya mas Pusoy.
Tiyo gina kay utol ni utol.
Hmm, alam ko pag, alam ko pagbati ko, bali, yupi nga, lising ko.
Ah, utol ni mamang.
Put binobra sentral sa una.
Oo, aka mo.
Sabi na, danay.
Saldi, pinsulis mo.
Hmm, pinsan pensionado na ng ulok na.
Hmm.
Diba? Salpak ba? Yung isa.
Siya, ayaw niya.
Meron siyempre.
Ha? Kabuton? Ha?
Hindi, hindi.
Wala nang isa daw kasama nito.
Then,
Ano yun?
ang bolt.
Kadto kini sa kalutas una.
Oo, subong ka, kadto-kadto kami ito kayo, na si kaso na mo ng luta na bilang ah, sa Pontevedra na bilang market na kay apa na sa lulo gid namon.
Hmm.
Hindi na, no? Hindi, hindi, hindi.
La Carlota mismo yung lugar.
Oo. Na, uh, magpakaisa ka ba siya nga?
Si?
Siya nga. Shirley.
Yung ay Shirley?
Hmm.
Hmm.
Diba? Ay, susunod daw.
Wala, wala pa rin siya. Ay, uring guro.
Hindi na na.
Uring.
Ikuha na lang eh. Isa-isa ta.
Oo.
Diba? Sabi?
Uring eh.
Wala mawasher. Kaya
Mabili man sa washer. Tang.
tungtong din.
Ito, hindi ka pas anaw. Hindi mga budlay ako.
Hmm, pasok. Di dos na.
Dos na eh?
Hmm.
Yung washer ara
Ara nga, ito. Ah, pasok, pasok ko na.
Hmm.
Uring eh.
Hmm.
Hmm.
Hindi sa ginagawa.
Uring.
Ano kulang sa lubong?
Ah.
Kulang sa lubong?
Kulang guro.
Kasi lubungan mo liwat. Oh, lubungan mo liwat. Kasi kulang sa lubungan ko.
Okay. Pero madali lang para. Para sige. Delikado ni galing.
Kado.
Basi na kung mabalik daw.
Hindi man.
Hindi naman manaog.
Ha?
Hindi naman muna ako.
Ano naman na
Ayun na.
Ano naman?
Ay, siguro. Ano isa ka dito, paano pag karon mo pag ito na?
Dos na dos. Wala. Hindi mo na ako. Wala.
Uring na nga. Kwanta uring ba?
Wala. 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 Hindi saya. No?
Umang gina sa'yo eh.
Ano saya tigag siya eh. Tudo tudo. Ano ko ano. Yes sir. Galing hindi masunod to no.
Mula lagi siya.
Ito may tawag ako.
Laki lang. Ha?
Ito may tawag ako.
So, as you can see guys, natakpan na namin Ninong Johnny at Ninong Rodrigo yung ating makina sa taas. Yung valve cover natin ay na ikabit na natin.
Okay.
So, yun, i-bolt na natin.
Very good.
I-bolt na natin guys. Yun. Uh, bilangin natin yung bolt guys. Magbilang tayo para matuto tayo ng mathematics. Mm.
Damak, damak.
One, uh, two,
Bilang agad.
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Tama ba guys yung pagbilang ko? Parang mali ah. So nine lang siya guys. Tatlo, lima, anim, pito, walo, siyam. So siyam lang. Nagkasobra guys. Yung daliri pala ni Nong Johnny ang naisama ko. So hopefully guys, uh, hindi na tayo magka-problema dito. Uh, kumbaga diretso na para makalipat na ng panibagong trabaho. May kakabit pa kami ni Nong Johnny na four fifty dyan sa may E C Montessori. Oh. Yung pagmamayari ng Isabela Government na minibus. four fifty yung makina niya
four fifty ya sang kwan ya sang Nissan.
ng Fuso.
Ah, puso ko rin. four M.
So yun, huwag mo lang muna higpitin ng todo, ipagsabayin mo para malayo sa pagkaputol yung ating bolt. Kasi minsan yung mga bolt sa valve cover natin guys, alam nyo napakarupok niyan. Uh, madalas yan maputol kasi pag hinigpitan mo rito guys, oh, yung kabila aangat yan. Pag hinigpit mo siya, pinilit mo guys, yung clearance dyan is magdudulot ng panghihina ng katawan ng bolt yun. Kaya prone sa pagkaputol yung bolt natin. Kaya guys, mas maganda paghigpit sabay-sabay. Parang ang dami ko nang ibibigay na tips ngayong araw sa inyo. Yan, Nong Johnny guys, oh. Galing J L B. Si Kabokbok nandito na sa Katsamba. Shout out sa team Kabokbok ng J L B Auto Care Center. So, anong masasabi mo, Kabokbok, na ikaw ay dinagdagan ng Memorandum of Agreement dahil sa pag-sideline tuwing tanghali? Sabi ng manager, matulog, magpahinga. Anong ginagawa mo? Tumatakas sa trabaho para kumita ng todo. So, ito pa. Yan. Finalize na lang natin yung sa dulo. Ayos. So, ayun. Ayos. Okay na, okay na. So guys, yung magagawa ko naman dito is ikakabit ko yung tubo natin dito. So, pakiabot ng Rodrigo Olilang Alisin. Maraming salamat. Yan guys. So, lilinisin muna ni Nong Rodrigo yung ating uh, passage sa ng oil galing sa H P O.
Pakag patungo sa dito.
Oring ara lang. Oring ara lang.
Ara lang. So ayun, after kong maikabit yung ating uh, tubo, high pressure pipe ng oil patungo sa ating valve sa oil rail, ay tinakabit yung battery para magredondo. Sige, redondo lang. Up, bahuway. Sige. Up. Eh, basta balda ang starter ta. Yan guys, medyo uh, matagal yung pag-release ng oil. Sige. Hina. Up, yeah. So kami kailangan, kailangan natin i-charge yung baterya para tayo ay makalet go, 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 go. Power Rangers. So charge muna natin yung baterya. Ayun, charge muna ng baterya. Sinong Roger, Sinong Rodrigo. Rodrigo Igor. Tuwang-tuwa si Nong Johnny natin, makapagpahinga siya ng konti. So yun guys, medyo may konting delay tayo rito para sa ating uh, four fifty mamaya. So hopefully maunawaan natin yung no, mayari. Maunawaan tayo ng mayari mamaya na na-late tayo sa ating schedule sa kanya. So yun guys, sasabihin ko pala sa inyo, gusto ko ipaalam sa inyo na yung kaso pala nitong ating four J X one na Trooper ay humalo pala yung ay, pwede rin ano, nag-change court, nag-change court guys. Yung tubig natin, which is dapat nandito lang sa ating radiator, ay napunta sa ating fuel tank. At tapos, in contrary, yung tub-, yung diesel napunta dito sa radiator. So, very opposite yung nangyari guys. Nagkaroon ng change court. Siguro, miscore na sa kabila ng sais, sa kabila city. So, change court na. Pwede na.
Yun na, para malaman nyo kung ano ang ginawa natin dito at yung dahilan kung bakit ginawa natin ang pagpapalit ng mga ganun, injector sleeve, o-ring. Pwede naman ibalik yung luma, kaso yung customer natin na si Nong Rodrigo, gusto niya yung quality na gawaan, kaya nag-request tayo ng mga magagandang kalidad ng piyesa. So, na-drain na siguro to, no, no, yung ating fuel filter at fuel, na-drain na. Yung sa tangke.
Oo.
So yun, yung tubig na-drain na rin. Ayos. Kailangan natin nagpalit ng fuel filter. Baka pinasok na to ng tubig. Hindi pa ba? Okay naman yung andar, no? O, yun lang. So wala na puntang tubig doon. Wala, ayos. So hindi siya nag-change court, guys. Yung nangyari lang, naligaw yung diesel dito sa ating uh, fuel tank, uh, uh, radiator. Yun. Ano ba yan? Puro mali naman yung mga pinagsasabi ko. Yun, yun, yun. Yung kaso niya. Napunta yung diesel sa radiator. Ayun. Nadali mo nung Johnny. Nong! Oh! So, observe. Usok. Tingnan natin. May usok ba? Wala. Ayos. Ganda. May upload akong video. Yung buo talaga. Simula umpisa hanggang matapos. Ayos. Alright.
Kuya pa, isuto mo.
Natubiyan ni Gurong Rodo ya. Natubiyan ni Gurong Rodo ya.
Ambot lang gid ah.
Hmm, kalyar so.
Kaya ano mo, ilis sa filtro.
Okay.
Oh.
Ano yan eh, drain.
Drain ng ang krudo to alin sa kan tangke.
Rodo.
Advice lang siya eh. Eh, ulit eh. Kabalo ko lang sa.
Chikon mo na yun, wala ko mera.
Balik. Ano no?
Chikon mo na yun, kung mera, kung wala.
Oh.
Hindi ka lang na sa filter, oh.
Oh, sige. Ilis na sana filter.
Hmm.
Okay, kag air cleaner. Okay.
May kaso, sige.
Eh,